Kagabi sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition two point oh.
Sa inyong fourth weekly task na tatawagin kong Laro Along the Kalye, maglalaro kayo ng tatlong challenges na base sa mga kinagigiliwan nating Pinoy Street Games. Bukod sa weekly task, ang tatlong challenges na ito ay magsisilbing inyong ikalawang league task. Ang grupo na may pinakamataas ng total points matapos ang tatlong challenges ang siyang magiging ligtas mula sa ikalawang nominasyon.
Bilang paghahanda, sumabak sila sa balagtasan.
Mga anghel nga ba? O tila bang para may masabi lang upang matago ang inyong katotohanan?
Handa na ba kayo masaktan at umuwing luhaan?
Masusubok ang husay at diskarte ng housemates sa unang bahagi ng Ligtask.
Ano mo?
Oh, oh, lapit na.
Dito lang yan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition two point oh. Isang araw sa bahay ni Kuya, ang boys napag-usapan ang pananatili nila sa loob ng bahay.
Soon, if, if may magtatanong, like with our experience here so far, what would you advise to someone who
What would your advice?
Yun talaga yun, yung magpakatotoo eh.
Don't go crazy. Don't go crazy.
Always remember your purpose here.
Yeah.
You won't understand it until you're here na pala.
Kung seryoso ang usapan sa boys' bedroom, sa living room naman, isang magulong tanungan ang inumpisahan ni Fred.
Ray, balik ka. May tanong ako sa'yo. Pero di ko isipin yung tanong, sa isip ko lang. Oh. Tingin ka sa, basahin, try mo, basahin mo. Yes or no?
Nakakatawa ni Ma'am. O, di ba? Yes! Woo!
Hindi ko alam kung ano yung tanong ko eh.
Alam ko tanong mo.
Ano pala?
Meron ba?
Wala, hindi yun.
O ano?
Bawal ko sabihin. Nasa sa akin yan. Ito, tatanungin kita.
Oh.
Yes or no?
Yes. Bahala na kayo dyan. Kaya niyo na yan. Malaki na kayo.
Ashley, halika. Look at me in the eyes and answer my question. <laughs>
Wala ka natatawa sa'yo.
Yes or no?
Ah, Fred? Na para bang may tanong talaga?
Ate B, mm. look me in the eye. Yes or no?
Yes. Maya-maya pa, isang laro ang naisip ni na Anton at Sofia.
Kuya, ako nga hindi makagawa.
Pabilisan, kuya. Magpapabilisan kami. Three, two, one.
Hoy! <laughs> Wag!
Like that?
Oh! Galing ah!
Ang ibang housemates hindi na rin nakapagpigil at nakisali na sa masayang laro.
Okay.
Three,
Three, two, one, go.
Go.
Ay,
Ah!
Ginawa mo, Rib?
Hmm. Oy, oy! Parang kambing.
Yeah!
Um,
Ah.
Ah, ayoko na.
Sa paglipas nga ng mga araw ay talagang lumalalim ang samahan ng ating mga housemates at mas nagiging close sila sa isa't isa. Pero syempre kasabay nito ay mas tumitindi rin ang mga hamon ni Kuya sa kanila, lalong-lalo na itong tatlong sunod-sunod na ligtas na kailangan nilang harapin. Hello Philippines and hello world!
At magandang gabi, Kapuso and Kapamilya! Tama ka nga dyan, Ate B. Tatlong mabibigat na hamon yan na siguradong susubok din sa klase ng pamumuno ng tatlong leaders na sina Ashley, Eliza at si Princess. Paraan na rin ito ni Kuya para mas makilala pa sila bilang housemates at bilang leaders.
Mm-hmm. Yes, kaya naman ang tanong, sino nga ba ang aangat sa mga hamon na ito at paano ba pamumunuan ng tatlong leaders ang kani-kanilang grupo?
Mm-hmm.
Ituloy na natin ang kwentuhan. Si Kuya, pinalabas na ang housemate sa garden area.
Whoa! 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 Whoa!
Yo!
You really mean it?
Whoa!
Bro,
Whoa!
Whoa!
We we break.
Yo! Slingshot!
I'm really curious po, Kuya, kung ano talaga yon. Doon po rin ako na-shock kung ano talagang gagawin namin uh, or anong hamon.
Yes! Yes! I want this! I want this, bro!
Aga ganyan.
Pwede na ba dito?
Bro, we win.
Pero dapat dito lang. Dapat dito lang.
You have to, ano, throw your stuff.
Kinabahan po kami for a bit of moment lang po, Kuya. Pero lahat po kami, super na-excite po kami, Kuya, kung ano po yung inihanda niyo pong task po para po sa amin.
Maya-maya pa ay isang anunsyo ang ibinigay ni Kuya.
Para sa inyong unang ligtas, ang bawat miyembro ng inyong grupo ay magpapatumba ng isang lata.
Gamit ang tirador, mag-uunahang magpatumba ng anim na lata ang bawat grupo. Ang anim na lata na ito ay may iba't ibang layo, laki at kulay. Green na lata para sa Determined Warriors, yellow naman para sa Smiling Angels at violet ang lata ng Strong-Willed Fighters. Diskarte na nila kung anong lata ang papatumbahin ng bawat miyembro, pero hindi na maaring umulit ang miyembro na nakapagpatumba na ng lata. Sa ligtas na ito, i-rank ang bawat grupo depende sa dami ng latang napatumba nila sa itinakdang oras. three ligtas point ang makuha ng rank one, two ligtas points naman para sa rank two, habang one ligtas point naman para sa huling rank. At dahil ito rin ang unang bahagi pa lang ng weekly task, ang bawat lata na mapapatumba nila ay may katumbas na one golden coin na iniipon nila para sa weekly task. twenty-seven gold coins naman ang kailangan nilang maipon sa tatlong ligtas.
Nakikita nyo yung mga dyaryo at yung tubig na nasa harapan nyo?
Yes po, kuya.
Babasain nyo ito, bibilugin, at yon ang magiging bala.
Matapos malaman ang gagawing Ligtask, nag-usap na para dumiskarte ang magkakagrupo.
Ganito paghawak.
Ikaw nga, try mo nga. Alam mo.
Ganyan.
Alis ka dyan, alis ka dyan.
Ganyan. Pag ganon.
Aminin ko po, kuya, sobrang nakaka-pressure po talaga. Ayun nga po, kung ano po yung step nung isa, ayun po yung step ng lahat. May meron nagkamali sa amin, damay po lahat. Pag meron pong tama, tama po lahat.
Tapos tumatama.
Dito yung newspaper, di ba? Kaya ganyan.
Ah, ganito.
Mm. Tapos stretch mo pa. Sige pa, di mapuputol.
Ang tinuro po nila yung proper form po ng paghawak po sa tirador po, kuya. Paano po hawakan yung rubber and yung mismong handle po.
Station. Kaya tinatanong ko sa inyo, may pinakamaliit doon, di ba, Station one?
Yes.
Sino magaling sa inyo mag-aim?
Oh. It's hard to say.
Kasi i- i-assign ko kayo, Station one, Station two. Tinanong ko muna sila kung gaano sila ka-confident sa shooting or aiming skills nila. And then from there, kuya, nag-assign po kami ng mga tao for each station. Like one, two, three. Ayun po yung naging diskarte namin, kuya.
Maya-maya pa ay pumwesto na ang mga unang maglalaro para umpisahan ang Ligtask.
Smiling Angels, ready, get set, go!
Go, friends!
Since dati kasi po kuya, nung bata ako, natry ko na rin po kasi mag-ganun kuya. Like, mga ten years ago po kuya, yung mga last ko pong ganun.
Para sa'yo ang
Uy. Hey! Look how big is paper. Kaya siguro, kailangan ko lang po muna ng konting warm-up.
Channel your inner Dagul!
Pakiramdam ko kuya, I feel pressured. At saka sobrang kinakabahan po ako that time.
Sa labas po ng bahay mo, kuya, wala po akong masyadong karanasan na naglaro ng tirador o tumbang preso.
Zorro!
Sa unang subok, walang ni isa sa mga players ang nakatama sa lata. Ganun pa man ay nagpatuloy pa rin sila sa pag-asinta.
Uy! Nice one! Solido! Solido! Solido yun. Yeah, bigat na mo ya.
Um, Yeah, like...
Tatama rin to.
Oo, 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 malapit, malapit.
Go, Inigo! Nung hindi talaga natatamaan ng swak yung cannon, super chill lang talaga ako kanina. Sabi ko, madami pang oras, tsaka I believe in my group.
Smaller. Yeah, like this.
Boom! Boom!
Habang tumatagal, kuya, nakuha ko na siya hanggang sa natamaan ko na po yung number one na lata.
Smiling Angels, one point.
Ito ulit, kuya, yung mga moment na once in a lifetime kasi sobrang naalala ko rin yung mga iba pang childhood na nilalaro, kuya.
Yung advantage po namin, kuya, is si Fred. Alam niya po talaga kung ano po yung dapat gawin at alam niya po yung ginagawa niya po, kuya.
Sa pagpapatuloy ng Ligtask, pinalitan ni Marco si Anton sa paglalaro.
Siyempre kuya, nagtiwala sa akin yung mga kagrupo ko. Uh, sa tingin ko kuya, eh, makukuha ko naman. Gagawa ko naman ito ng tama.
Dahil sa hindi makatama ng lata, nagpasya ang Strong-Willed Fighters na palitan muna si Inigo habang nagpatuloy lang sa paglalaro sina Clifford at Marco.
Teka, ba't
Fred? Nag-swap. Kami na. Ikaw muna.
Oo, may uh, Cliff, ah?
Si Kuya magsasabi.
Clifford! Let's go, Ford! Woo!
Parang sanay na sanay na po sila, mga asentado po sila, kuya.
Smiling Angels,
let's go!
Two points.
Sa pagpapatuloy ng tumbang tirador, wala pa rin nakukuhang puntos ang Determined Warriors at Strong-Willed Fighters.
Swap, swap, swap. Karamihan nga ng tira ko kuya eh malapit na nga sa target. Pero hindi ko, hindi ko talaga maintindihan kung bakit hindi ko siya napapatama sa bawat adjustment na ginagawa ko.
I was really focused po kasi hindi ko po alam kung ano yung technique talaga. I really needed to focus po, kuya, and I really needed to clear my mind po, kuya, so I can think of a technique na okay po. Kuya, nung nakatama po ako ng lata at nakakuha ng points para sa grupo ko po, kuya, syempre, um, I was really happy po, kuya. Um, you know, my adrenaline was high po, kuya. So talagang um, I was excited. My heart was pumping.
Strong-Willed Fighters, one point.
Hold it like this. And then...
Ay. Next. Next.
Ikaw na, ikaw na, ikaw na, ikaw
Ako na.
Kung madaling nakapunto si Miguel, ang sumunod naman na player sa kanya na si Lee, tila hirap sa paggamit ng tirador.
Lee, hawakan mo dito sa block.
Sa block. Hindi, hindi yung dyaryo.
Ah. Hindi yung dyaryo. Yan. Yan.
Bawal to na, Fred. Fred, bawal to na. Tabi.
Lee, Straighten the, ano, straighten the, Lee, straighten the thingy.
Tabi.
Bang.
Ooh! Tabi, bro.
Okay. Sige, Lee, let's go.
Maging stable lang po as much as possible. Kasi po, mas ma-aim mo siya ng maayos. At mas maganda yung, dapat mas maganda yung grip mo.
May karanasan na po ako sa paglalaro ng tirador at tumbang preso. Kasi po kuya, batang kalye talaga ako nung bata ako.
Smiling Angels, three points.
Malaking bagay po sa akin yun, kuya, na nangunguna po kami sa um, task po, kuya. Kasi syempre po, natutuwa po ako na mabilis po nilang nakuha din po yung um, strategy po and technique po pagdating po dun sa task, kuya.
Sunod na sumalang ay si Heath na nagmula sa grupong wala pang puntos na pinamumunuan ni Eliza.
Sobrang bagal po talaga ng oras po kanina. Tapos parang kahit ang bagal-bagal, hindi po rin po talaga kami nakakapuntos.
Si Lee tila may naisip na sariling strategy.
Go, son!
Uy, bawal dyan!
Damn, son!
Yo, what is wrong with you?
Damn! Yes, kuya!
Yo!
Siyempre nagulat ako and su- siyempre super natuwa po kuya kasi nakakontribute ako sa grupo ko.
Con, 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 con!
Good job, Lee! Epektibo yung strategy mo. Sa pagpapatuloy ng tumbang tirador, sumubok na rin ang first-timers na sina Joaquin, Caprice, Anton at ang leader na si Ashley.
Wala po kaming diskarte. If we could hit the can, then we could hit it. Kung hindi kaya, mag-switch kami.
Uy! Tumama!
Let's go, Marco.
Ang Determined Warriors tila hirap pa rin makapuntos.
You're pressing it eh.
Huh? Don't squeeze the ball!
Ang hirap din po naman panoorin na nakakailan try po sila pero wala po talagang nangyayari. Tapos nakikita ko po yung disappointment po sa faces po nila.
Habang sina Inigo, Lela at Marco muling tumira para sa kani-kanilang grupo.
So you have to
Oh, no, no. Wait lang, wait lang, wait lang.
Lala, you've been firing guns. You got this.
I'll get this round, Joaquin. Joaquin, I'll get this one. This is mine na.
Let's go, Lala!
Got you. Oh! Oh!
Maya-maya pa, sina Inigo at Marco tila nagpalitan ng pagtira.
Inigo, stretch it out more.
Yun! Oh, malapit na, malapit na!
Nahirapan po ako ng onte sa pagtama ng lata. Uh, sa una po kasi wala kaming strategy and wala kaming techniques. So, parang I came into the game na wala akong alam.
Ganyan ako mamaya.
Hindi yan.
Yo? Ah, baba ko pa to. Yan.
Go, Inigo!
Stretch it, Inigo. Stretch.
Ay, ay, ay.
Strong-Willed Fighters, three points.
Matapos makapuntos ni Inigo, patas na ang score ng Smiling Angels at Strong-Willed Fighters na naka three cans each.
Yung ano, sumakses ka, step by the step, bro.
Sobrang saya ko kasi yung unang times na tinatamaan ko siya, hindi talaga, hindi talaga siya lumalayo yung bola namin. Tapos nung nag-switch na kami, nagawa ni Miguel and then after nun ako, diba? Eh before nun, binigay ni Miguel yung secret sauce niya.
Inigo, stretch it out more.
And nag-work talaga, nag-work talaga siya for me. Kuya, sobrang saya ko nang nakatama ko ng lata.
Kung nakuha na ni Inigo ang tamang diskarte sa pagtira ng lata, si Marco mula sa Determined Warriors tila hirap pa rin.
Go, Marco!
Go, Marco!
Samantalang kapansin-pansin na bukod tanging ang task leader na si Eliza ang hindi pa rin tumitira para sa grupong Determined Warriors.
Ang napag-usapan po namin, masasabi ko po kuya na nagparaya. Sila-sila po yung nagde-decide po talaga kung sino po yung tatama po doon sa lata. So, hinahayaan ko lang din po talaga sila kuya kahit nafe-feel bad po ako na wala po ako naitulong doon. Parang natatakot din po akong humindi po sa mga kagrupo ko po.
Sa pagpapatuloy ng Ligtask, isang anunsyo ang ibinigay ni Kuya.
Sa puntong ito, meron na lamang kayong natitirang fifteen oh. minutes. Good luck, housemates.
Wala namang sinayang na sandali ang housemates at kaagad ipinagpatuloy ang Ligtask.
Siyempre.
C S, it's like C S two K, so ano box. Oh.
Hit!
Sobrang nakaka-pressure po and ang iniisip ko lang po talaga ngayon is kailangan po naming manalo.
Ang Determined Warriors tila hirap pa rin makapuntos, habang ang players ng ibang grupo tila unti-unti nang nagagamay ang paggamit ng tirador.
Sayang! Ang layo po pala nun, kuya. Ang hirap po pala niyang tansyahin.
You hit the balls.
Gusto mo ako mag, ano, ng, ano?
Kumukulot yung buhok mo.
Ano mo?
Oh!
Oh, lapit na.
Maganda, maganda yung...
Oh my goodness.
Every time po na si Princess po yung gumaganon dun sa um, can ng grupo nila, kuya. Grabe, kuya, parang kinakabahan ako na ewan. Kasi po, kuya, syempre, gusto ko pong manalo yung team ko, kuya.
Bro, what is this?
Let's go, Ashley! Let's go!
Well, that's my last resort. I'm gonna use all the new options. Go like.
Sa huling isang minuto, patuloy na naghahabol ng puntos ang Determined Warriors hanggang sa...
Let me go, let me go.
Akala ko po talaga, kuya, di po talaga kami magkakaroon. Kaya sobrang, sobrang happy po na kahit naka one point lang po kami, kontento na po talaga ako dun, kuya.
Kahit ganun lang po yung score namin, at least we tried po talaga, kuya. Kasi mahirap po talaga yung task. It's been a while po, kuya, na humawak ako ng tena- uh, tenedor.
At sa huling mga segundo ng Ligtask,
Go, Princess.
For the first time, hindi ako nag-worry sa time, nor na-pressure sa time. For the first time, kuya, na-enjoy ko talaga yung yung success. Parang sumakses talaga ako ng mga panahon na yun, kuya. Tapos nakita ko talaga yung tuwa sa mukha ng mga kagrupo ko, kuya.
Medyo nanghihinayang po ako. And feeling ko po nanghinayang rin po sila. Pero hindi naman po kami nawawalan po ng pag-asa, kuya.
Strong-willed Fighters, congratulations! Kayo ang rank one para sa unang Ligtask Challenge. Habang rank two naman ang Smiling Angels. Habang ang Determined Warriors ay nasa rank three.
Sobrang nakaka-pressure po talaga. Kasi alam ko po na meron po talagang part sa members ko na sa akin po sila umaasa. Alam ko po talaga na sa puso po nila, kuya, sobrang dami pa po nilang gustong patunayan at saka ipaglaban. Lalo na po na ilan po sa members ng grupo ko ay sobrang malapit po talaga sa akin, kuya.
Sa girls' bedroom, ang may pag-aalinlangang leader na si Princess nagbukas sa kapwa leader at kaibigan na si Ashley.
Ashley, paano mo bigyan ng pep talk yung grupo mo?
Kasi like sa grupo ko, silang like ang mas nagpe-pep talk, si Inigo tsaka si Joaquin. Kasi parang ang dami nilang alam, alam mo yun?
Kasi everybody naman, like in general, has to say something. So you listen, and then your turn to talk. If you have something to say, say it. Lahat naman kasi sa amin very super open to listening and open to say, when open when there's something to say. So for me, talaga ako nahihirapan na i-handle sila.
Mm. Same.
Because like they know what what they're doing.
Kaya nga. Ang akin, nahihirapan lang ako kasi grabe.
Mm.
So, strong talaga ng mga Tsaka talagang...
Kapag magsasalita. Personalities. Actually, yung lineup mo, parang si Miguel lang, dun yung parang medyo nonchalant talaga eh.
Ang mga kagrupo naman ni Princess sa living room.
So excited. I'm so happy.
It's fun na we got to win. Pero it's really like, you're one step closer to your goal. So it's it's okay to celebrate.
But not too much.
Not too much. The lead is not yet done.
Yeah.
Of course, my, my priority is the Ligtas.
Yeah, see.
But if sure na tayo sa Ligtas, why? Let's help other people also.
Yeah.
Pero I don't know if that's bad to say na we want to win the Ligtas more than
It's not, it's not even selfish. Kasi we're thinking of our group. Kasi we know that value of the Ligtas.
It's a, it's a big deal.
That's why Help yourself before you help others.
Here also.
So how do you help others and not help yourself first? Parang that's unfair to you. That's unfair to yourself.
Ngayon ko nga lang na-realize na being a leader doesn't really necessarily
Na dapat ikaw lang yung...
that you have all the power.
Oh.
Being a good leader siguro means letting also people lead themselves in their own way.
Parang feeling ko you're just there talaga para gabayan sila.
I enjoy this, like, this whole week.
Mm.
Sobrang thankful ako na naging leader ako. You know? Sabi ni God, that's it. That's my plan. <laughs>
Ngayon na nilulook back ko yung mga pinagsasabi ko sa inyo na ayoko talaga maging leader, I take it all back. I am so happy na ako yung naging leader ng mga kagrupo ko and ayun na kuya, may confidence na ako to be a leader. Yun lang. So happy.
Habang ang magkakaibigang sina Eliza, Crystal at Carmel mula sa grupong Determined Warriors nagbigay ng saloobin matapos ang pagkatalo.
Lagi ko sinasabi kay Kuya, ang pinaka-motivation ko kayo. Kasi kayo lang naman talaga eh. Alam ko kayo lang yung meron ako.
Ba't ako naiiyak? You know what? To be honest, kayo lang din yung rason kung bakit nananatili ako dito sa loob ng bahay ni Kuya. Kasi kung wala kayo, feeling ko hindi ako tatagal dito. Hindi kasi...
Hindi talaga. Hindi, pero kasi, sa totoo lang, pag talaga naiisip ko kayo at saka sila, Marco, Anton, Heath, lumalakas talaga loob ko.
Ang akin lang naman is, of course, nominations is this week.
I know.
And evictions is next week. So, of course, I have that fear. Magkakaisang grupo lang tayo.
Mm.
And we are likely to be nominated. Siyempre, I wanna stay here with you guys. Or, if ever, I want you guys to stay here. Tsaka gusto ko lang din malaman nyo na I love you guys so much. <laughs> So much, bro.
I love you. I love you more.
Kasi ako, just the mere fact na nabuo ko yung gantong friendship sa bahay ni Kuya, okay na. I can go out anytime. Kahit madami pa akong gustong patunayan at alam kong gusto pa akong tumagal ng pamilya ko tsaka ng mga taong nagmamahal sa akin, mas gusto ko kayong tumagal dito. Kasi deserve niyo.
Gusto ko pagpasok ko dito, selfish ako. Hindi ko bibigay yung spot ko sa iba. Pero kung dadating tayo sa punto na yun, bibigay ko sa inyo yun. Hindi, seryoso. Kahit alam ko kailangan ko, na kailangan ng pamilya namin, bibigay ko sa inyo yun. Sobrang halaga po talaga sa akin na manalo, kuya, kasi ayoko po yung feeling na kailangan na masisisi ko po yung sarili ko kung dadating po sa ganong posisyon po, kuya. Yung lakas na loob ng loob po na binibigay po sa akin ng mga kagrupo ko, sobrang enough na po, kuya, pero hindi ko po alam kung bakit hindi ko po kayang tanggapin yung mga ganong salita.
Balikan mo yung mga dahilan kung bakit ka narito, kung bakit mo pinili na pumasok sa loob ng bahay ko. At bago ka pa man pumasok, ay una na kitang nakilala bilang isang determinadong dilag. More than proving it to me at sa mga kasamahan mo, patunayan mo sa sarili mo na determinado ka talaga.
Ang leaders ipinatawag ni Kuya sa confession room.
Dahil nakapagpatumba kayo ng walong lata, ibinibigay ko sa inyo ang walong gold coins na inyong maiipon para maabot ang tagumpay para sa inyong weekly task. Nangangahulugan na labing siyam na coins na lamang ang inyong kailangan para manalo sa inyong ikaapat na weekly task. Paglabas nyo rito, tipunin ang mga housemates para sa paglalagay nyo ng mga coins sa alkansya.
Today, nakakuha tayo ng total of eight coins.
Ooh!
Yeah, good job, everyone! Good job! Good job. May dalawa pa tayong games para makaipon ng nineteen coins pa na kulang. Good job, guys.
At isa-isa nang naghulog ng coins ang task leaders na sina Eliza, Ashley at Princess.
Five! Six! Seven!
Magkakatunggali man sila sa hinarap na hamon, aba nakalikom naman sila ng walong gold coins para sa kanilang weekly task.
Wow! Naku, makabawi pa kaya ang Smiling Angels at Determined Warriors sa mga susunod na hamon? Yan ang dapat nating abangan.
Abangan bukas!
Ikalawang bahagi ng inyong weekly task ay magsisimula in three, two, one, go!
Now.